I'm a little bit nervous if I'm facing beautiful girls. Kari siya, imasu?
あ、今はいません。
Ima. Imasen? What if a Filipino guy would date you? Is it okay?
那你会叫什么？
Good?
叫地鼠吗？
Do you, do you, do you like guys with a white cup? Hey guys, nandito tayo ngayon sa Osaka Dotonbori at mag-i-interview tayo random ng mga Japanese or kahit sino. Ah, hanap tayo ng shorty. May nagturo sa akin na marami daw shorty dito sa Osaka eh. Tinuruan ako ni ano. Ni <laughs> Nasa Osaka nga tayo ngayon. Kasama ko si
Tinuturuan ko siya guys kung paano kumausap ng babae dito sa Osaka.
Sabihin mo, patutuya.
Ha?
Patutuya.
Patutoy ah!
Grabe, ang daming shorty sa ano. Putang ina, ang laki na no. Yan oh, Patutuya part. Oh, grabe, ang ganda dito sa Osaka. Ang daming mga ano. Ang ganda ng view dun sa taas. Tas dito din sa baba. Alam mo na yun, patutuya. Bagay ka palang maghusto eh. Tingnan mo kasi pogi mo yung nasa ano.
Pati yung makikita ko dito.
Oh, tingnan. Parang talo mo yung, saan mo yung number one? Yan yung number one boy. Tas yan si Mikasang. I-rate nyo nga.
Ito pa rin yung number one. Ito pa rin yung number one.
<laughs> Number one oh. Oh, ang daming mga hosto club dito. Like, yan. Let's go. Ayan, meron na boy. Magkamukha lang talaga boy. Kulang ka lang ng makeup. <laughs> Oh. So, yan ano ng mga lalaki oh. Gusto niyang inam ano yung babae. Pero ayun. Sabi niya daw, nampa daw, nampa si Moy.
Mahina, mahina.
Mahina oh. Kahit sino na nilalapitan. Ang dami ng ano dito boy. Yung mga lalaki, nilalapitan niya yung mga Hapon. Gusto nilang ano, inampa. Paano ba yun? Alam mo ba yun? Paano yun? Ano? Yung nampa-nampa na yun. Paano, ano, ano yung way nun? Alam mo ba yun?
Mahina kasi yung diskarte nila.
Paano, paano ba, paano ba mag, paano ba yung diskarte ni Mikasang pala?
Mahina. Lalapit ka sa babae, tatanungin mo. Ang dilim-dilim ng ano, daanan. Tatanungin mo, busy ba kayo? Busy ba kayo?
Oh.
Tatanungin, tatanungin, siyempre busy mga tanong. Ito, naglalakad eh.
Gago pala sila eh. No?
<laughs> Sabihin mo lang, ano, sabihin mo,
Gago pala sila eh. Paano, paano, paano ba mga ano ng babae? Paano ba lapitan? Oh, paano ba lumapit sa mga Japanese girls?
paglapit mo sa babae, tanungin mo agad kung ducks or jutes.
<laughs> Putang ina. <laughs> Horror boy.
Ay, gago. Ang ina, ghost town.
Suda. Suda ko yun oh.
Sila.
Hello. Malas yung pag-ano natin. Malas yung pagpunta natin dito kasi nga umuulan sila. Ang inang giliw yan. Ang daming tao. What the heck? Naghahanap kami na pwedeng interviewin pero wala. Nga nga. Gusto ko kasi yung mga namaniko talaga.
Sa ilang oras na paghahanap, nakachempo din ng Shoti sa Osaka.
I'm a little bit nervous if I'm facing beautiful girls. You're so gorgeous. I'm telling you.
What's your name?
Uh, my name is Yuki.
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 Eh, ハーフですよ。
あ、ハーフです。
え、ハーフですか？何ハーフですか？
あ、あの、スイスと日本のハーフです。
ああ、何歳ですか？
あ、にじゅういっさいです。
にじゅういっさい。
はい。
ああ、で、日本で生まれた日本も育ちますか？
あ、いや、あ、海外で生まれて、あの、じゅうにがつから日本に住んでいます。
ああ、あた、ああ、そうそうそう。彼氏はいます？
あ、今はいません。
今。いません ?If you want to court something like U K とか、what, what would be the ideal type of guy like that? What would it be?
Um, honestly, I mean, I think it's important to like um just be honest and going on dates is really important and just building up a connection.
Yep. Mm. Mm.
時間一緒過ごすのが一番 大切。
And, ah, so uh,
You know, it doesn't have to be like a fancy date. It's like spending time together is really important.
oh, do you have a image of a Filipino? Do you have a, something like Philippinesのイメージあり ますか
Actually, um, I guess like my ex-girlfriend is Filipino.
Ex-girlfriend. So you're uh,
I mean, not, not girlfriend. I guess my ex-situationship.
a friend. Ah, so you're uh, you're uh, bi, something like that?
Yeah,
Ah, I see. But have you dated boy before? A guy before?
like a Filipino guy.
No, no, no. Something like no.
Oh yeah, yeah, yeah.
Uh, last question. Do you date a Filipino guy?
I mean, I dated a Filipino girl, so.
<laughs> Okay. You did it before, uh, Filipino girl. What if a Filipino guy would date you? Is it okay?
Huh?
Good.
Mm.
Do you do you, do you like guys with a white cup? <laughs>